Magandang araw, kapatid. Sa panahon ngayon na puno ng kaguluhan, stress, ay ingay ng mundo, mahirap manatiling kalmado, malinaw ang isip at payapa sa loob. Pero libo-libong taon na ang nakalipas, may isang lalaki na nagtaglay ng karunungang hanggang ngayon ay gabay pa rin sa marami. Si Marcus Aurelius, ang Stoic Emperor ng Roma, isang hari na may kapangyarihan sa buong imperyo, pero pinili ang kababaang loob at katahimikan ng isip. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga aral ni Marcus Aurelius na kailangan mo sa buhay mo ngayon. Ito ang mga katuruan na magpapatatag sa iyo sa panahon ng gulo, duda at paghihirap. Aral numero uno, kontrolin ang iyong reaksyon. Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Hindi mo kontrolado ang mga nangyayari sa paligid, pero ikaw ang may kontrol sa kung paano ka tutugon. Ang totoong lakas ay hindi sa pagkilos ng mundo, kundi sa pagkilos ng iyong isipan. Kwento, isipin mo may nagalit sa iyo o may nagbago sa plano mo. Ang unang reaksyon mo, galit o inis. Pero tandaan, sabi ni Marcus, ang isip mo ay parang bundok. Matibay, hindi madaling galawin. Practical application. Tuwing may nakakainis na sitwasyon, huminga ka muna ng malalim bago tumugon. Tanungin ang sarili, kontrolado ko ba ito? Kung hindi, bitawan. Aral numero dalawa, ang kapayapaan ay nasa loob, hindi sa labas. Marcus Aurelius, nowhere can man find a quieter or more untroubled retreat than in his own soul. Lahat tayo ay naghahanap ng kapayapaan sa labas, pera, bakasyon o relasyon. Pero ayon kay Marcus, ang tunay na kapayapaan ay matatagpuan lamang sa loob mo. Kwento, kahit emperor siya, araw-araw siyang napapaligiran ng kaguluhan, dibdib, digmaan, politika, problema. Pero ang sikreto niya, tahimik siyang uh, nagmumuni-muni sa sarili, nagsusulat ng meditations para mapanatili ang katahimikan ng isip. Practical application, maglaan ng tahimik na oras araw-araw. Isulat ang mga bagay na nagpapasalamat ka. Iwasan ang walang saysay na drama. Aral numero tatlo, gamitin ang hirap bilang guro. Marcus Aurelius, the impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way. Ang bawat hadlang ay oportunidad. Hindi mo kailangang takasan ang hirap. Yakapin mo ito dahil ito ang huhubog sa iyo. Kwento, isang mandirigmang Stoic ang nagsabi, kung hindi ako nasugatan, hindi ko malalaman kung gaano ako katatag. Ganoon din tayo. Sa sakit, doon natin natutunan ang lakas. Practical application. Kapag may problema, huwag agad magreklamo. Tanungin, ano ang tinuturo nito sa akin? Ang bawat pagsubok ay hakbang papunta sa bagong bersyon ng sarili mo.
Aral numero apat. Ang buhay ay maikli. Kung gamitin ito ng tama. Marcus Aurelius, you could live life right now. Let that determine what you do and say and think. Ang Stoics ay laging may kamalayan sa kamatayan, hindi para matakot, kundi para pahalagahan ang oras. Ang buhay ay parang apoy. Maaari itong mamatay anumang sandali. Kwento, habang naglalakad si Marcus, laging dala niya ang ideya ng memento mori. Alalahanin mong mamamatay ka dahil dito, bawat sandali para sa kanya ay mahalaga. Practical application. Gisingin ang sarili tuwing umaga at itanong, kung ito ang huling araw ko, paano ko ito gugugulin? Piliin ang makabuluhang gawain. Aral number five. Mamuhay ayon sa virtue. Marcus Aurelius, waste no more time arguing what a good man should be. Be one. Ang Stoicism ay nakabatay sa virtue, karunungan, tapang, katarungan at katamanan. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung gaano ka kabuting tao. Ipakita ito sa gawa. Kwento, sa lahat ng kapangyarihan ni Marcus, hindi siya naging arugante. Nanatili siyang makatarungan at mapagpakumbaba. Ito ang tunay na kapangyarihan, ang pagkakaroon ng moral na lakas. Practical application. Piliin ang tama kahit mahirap. Gumawa ng kabutihan kahit walang nakakakita. Ang mabuting gawa ang tunay na kapayapaan. Aral number six. Huwag kang maapektuhan ng opinyon ng iba. Marcus Aurelius, if you are distressed by anything external, the pain is not due to the thing itself, but your estimate of it. Ang iniisip ng iba ay wala sa kontrol mo. Ang kalayaan ay nagsisimula sa sandaling hindi mo na hinahayaan ang opinyon ng iba na kontrolin ka. Kwento, may mga taong tatawa, huhusga o kukwestiyonin ka. Pero tandaan, sabi ni Marcus, ang halaga mo ay hindi nakabase sa tingin nila, kundi sa kung sino ka talaga. Practical application. Gawin ang tama, hindi ang sikat. Itigil ang paghabol sa validation. Manatiling totoo sa sarili. Conclusion. Kapatid, ang mga aral ni Marcus Aurelius ay hindi lang para sa emperador, kundi para sa ating lahat. Sa bawat araw na puno ng gulo, tandaan mo, kontrolin ang reaksyon mo, hanapin ang kapayapaan sa loob, gamitin ang hirap bilang guro. Pahalagahan ang oras, mamuhay ayon sa virtue, huwag mo maapektuhan ang opinyon ng iba. Sabi ni Marcus Aurelius, the happiness of your life depends upon the quality of your thoughts. Panatilihing malinis ang isip, matatag ang loob at makatarungan ang puso dahil doon mo matatagpuan ang tunay na kalayaan.
Salamat sa panonood at hanggang sa muli, manatili tayong kalmado, matibay at marunong pumili ng tamang landas sa gabay ng Stoicism. Kita-kits sa susunod na episode dito sa Stoikong Pinoy.